Good morning, good afternoon, good evening ka. EuroPinoy, pag-uusapan natin ngayon, maganda bang magtrabaho o tumira sa Czech Republic? Mahalaga na malaman ang tungkol sa mga aspeto ng buhay dito. Susuriin natin ang kaligtasan ng kapaligiran, ang kapaligiran sa trabaho, ang mga lugar, ang mga tao, at ang sistema ng transportasyon. First, safety. Isang malaking benepisyo ng pamumuhay sa Czech Republic ay ang mataas na antas ng kaligtasan. Ayon sa mga ulat, isa ang bansa sa mga pinakaligtas sa Europa. Ang mga kriminalidad ay mababa at madalas kang makikita sa mga tao na naglalakad ng may tiwala kahit sa gabi. Ang mga pulis ay madaling ma-access at may mga programang nakatuon sa seguridad ng komunidad. Para sa mga bagong dating, ito ay isang malaking ginhawa, lalo na kung nag-aalala ka tungkol sa iyong kaligtasan at ng iyong pamilya. Ikalawang environment sa trabaho. Pagdating sa kapaligiran sa trabaho, ang Czech Republic ay may maganda at propesyonal na kultura. Ang mga kumpanya dito ay kadalasang may balanseng diskarte sa buhay-trabaho. Ang mga oras ng trabaho ay regular at may mga benepisyo tulad ng bakasyon at sick leave. Bukod dito, maraming international companies ang nag-ooperate dito, kaya't madalas kang makakasalamuha ng iba't ibang lahi at kultura sa iyong workplace. Ang mga empleyado ay pinahahalagahan at ang komunikasyon ay bukas at transparent. Third, mga lugar at kapaligiran. Sa Czech Republic, mayroon kang maraming pagpipilian pagdating sa mga lugar na maaaring tirahan. Mula sa makasaysayang Prague na puno ng mga atraksyong panturista hanggang sa mga tahimik na bayan tulad ng Český Krumlov, bawat lugar ay may kanya-kanyang alindog. Ang mga tao ay masayahin at magiliw at madalas kang makakarinig ng mga tao na nag-uusap sa iba't ibang wika, kabilang ang Ingles. Ang mga pasilidad sa kalusugan, edukasyon at recreational activities ay mahusay din. Sa mga lungsod, mayroon ding mga parks at green spaces na perpekto para sa mga pamilya. Fourth, mga tao sa Czech Republic. Ang mga tao sa Czech Republic ay kilala sa kanilang pagiging hospitable at mayaman sa kultura. Kahit na sa simula, maaaring maramdaman na may pagkakaiba sa ugali, ngunit sa paglipas ng panahon, makikita mo ang kanilang kabaitan. Mahalaga sa kanila ang pamilya at kaibigan at sila'y mahilig sa mga tradisyon. Ang mga Czechs ay mayroon ding malalim na pagmamahal sa kanilang kultura, mula sa pagkain hanggang sa sining. Sa pagdiriwang ng mga lokal na pista, makikita mo ang kanilang pagmamalaki sa kanilang pagkakulturang Czech.
Pitong sistema ng transportasyon. Ang transportasyon sa Czech Republic ay mahusay at maaasahan. Mayroong malawak na network ng pampasaherong tren at bus na nagbibigay ng access sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ang mga tren ay modern at komportable, at ang mga schedule ay kadalasang sumusunod sa oras. Bukod dito, ang mga lungsod ay may mahusay na sistema ng pampasaherong transportasyon tulad ng mga tram at subway. Para sa mga tao na naglalakbay sa mga bayan-bayan, ang mga bus ay madalas at abot kaya. Ang Czech Republic ay isang mahusay na lugar para sa mga Pilipino na naghahanap ng bagong simula. Mula sa kaligtasan ng kapaligiran, magandang kapaligiran sa trabaho, mga magagandang lugar at mga hospitable na tao, hanggang sa maayos na sistema ng transportasyon, maraming dahilan kung bakit dapat isaalang-alang ang paglipat dito. Kung ikaw ay nag-iisip na subukan ang buhay sa ibang bansa, ang Czech Republic ay maaaring maging sagot sa iyong mga pangarap. Maraming salamat sa inyong pakikinig at sana ay nakatulong ito sa inyong pagdedesisyon. God bless all. Ciao!